Hi mga ka-Vikings! So ngayon, mag-i-interview tayo ng mga kapwa Pilipino natin na andito na sa Norway. Matagal na sila dito sa Norway. Interviewin natin, tatanungin natin sila kung mahirap ba or madali lang ang makapag-working visa dito sa Norway or makakuha ng trabaho. Right? Samahan niyo ako.
Pinoy Vikings, Pinoy Vikings, Pinoy Vikings.
Interview natin to. Hello, pre. Oh.
Oh, hello, hello, tol.
Ilang taon ka na sa Norway?
Ano na, more than 10 years na ako dito sa Norway.
Oh. Ano lang tanong ko, mahirap ba or madali yung pagkuha ng trabaho or pagkaroon ng working visa sa Norway? Lalo na pag nasa Pinas ka or kung OFW ka na nangangarap kang mag-cross country dito
Oh yeah, sa tingin ko ang pinakamadaling paraan ngayon is yung ano, magsuki ng ano, student visa.
o mag-apply ng student visa.
Oo, apply ng student visa sa
Oo. Pero kung maghanap ng trabaho or working visa, mahirap or madali?
hindi ko masyado maano yung diretso eh kasi kapag mag-work ka dito, kailangan kasi magaling kang magsalita ng Norwegian.
Diretso.
Hindi naman sa magaling, nakakaintindi saka nakakasalita ka.
Ah.
Para mas maraming opportunities.
So, kung nakakapagsalita.
Oo.
So ibig sabihin, mahirap kung pasukin ng Norway kung wala ka talagang ano.
Sa ngayon mahirap kasi hindi nila masyado inaano yung English pa eh.
Mm, mm,
Kasi yun yung ano natin, di ba? Yung sa Canada, so yung sa UK, English yung ano nila eh, so, sa US eh.
mm. So pag may Pilipino na gusto mag Norway tapos wala talaga siyang language, mahirap.
So, mahirap, mahihirapan, oo.
Mm,
Kaya nga sabi ko, gaya ng ginawa ko noon is student visa. Yun yung pinakamaganda.
mm.
Mag-aral, 2 to 3 months. Kung porsigido ka, madaling matututunan yung language nila.
Okay.
Basta desidido ka.
Okay, pre.
Oo.
Oh, salamat.
Oo.
Ano, yung tanong natin, mahirap ba or madali ang maghanap ng trabaho sa Norway or yung makapag-working visa sa Norway kung OFW ka or nasa Pilipinas ka kung magko-cross country ka pa Norway? Anong opinion mo or sa tingin mo?
Para sa akin, kasi hindi ko naman na-experience yung from Pinas to Europe, kaya hindi ko alam.
Mm.
Pero from yung pag-OFW ka hanggang dito sa Europe, feeling ko, pag may agency naman, okay lang, madali. Pero parang, depende kung ano ang applyan mo, work permit ba?
Kung working visa,
Ah, working visa? Kasi dapat kung skilled worker ang applyan mo, kung ano yung profession mo, yun din ang papasukan mo, di ba? Pag work permit.
so mahirap.
So, mahirap. Kasi hahanapan ka pa ng, kunwari, no code, di ba?
Mm.
Or sa amin, otorisasyon. So, it takes time talaga. Feeling ko mahirap.
Mm.
Yeah.
Okay, salamat. Ito naman si ate, interview natin. Ilang taon ka na sa Norway, ate?
14, oh, hindi ko pa alam kung 2014 ako. So, 9 years.
9 years.
9 years na sa Norway.
Sa tingin mo, ate, mahirap ba or madali maghanap ng work sa Norway or working visa? Kung nasa Pilipinas ka or kung OFW ka?
Working visa? Para sa akin,
Mahirap or madali?
Mahirap.
Bakit?
Kasi ano yung working visa kasi, so depende kung ano yung natapos mo kumbaga. Mahirap kung hindi ka mapunta sa halimbawa sa health sa healthcare.
Healthcare.
O sa healthcare profession like that. So mahirap.
Mahirap pasukin.
Mahirap pasukin, pero kung nasa healthcare profession ka ba, parang mabilis lang. So as long as may kukuha sa'yo na employer.
Employer. Tsaka yung language.
Saka yung language natin na Norwegian. Kung marunong ka ng Norwegian, makapasok ka, kumbaga. So, pwede,
Paano yung nasa Pilipinas ka tapos hindi ka marunong mag-Norwegian?
Pwede naman sila pupunta dito kasi mag-aaral sila dito.
So, kailangan mag-student.
So kailangan siguro student siya, mag-student siya muna bago para maka-working visa siya, ganun.
Ah, okay.
So, sa tingin ko mahirap na
Mahirap.
Mahirap na mahirap na okay lang naman.
Pero magastos.
Magastos kasi kailangan mo din ng pera.
Okay.
Pero okay dito sa Norway actually.
Thank you.
Okay.